Kamusta sa inyong lahat? Ako si Doctor Tala Cruz, isang eksperto na may lima belas taong karanasan sa paglalakbay. At ngayon, susuriin natin ang isang napakahalagang paksa, ang maaraw-araw na gamit na lihim ng ipinagbabawal o may mahigpit na regulasyon sa mga eroplano para sa taong two thousand twenty-six. Isipin mo ito. Dumating ka sa N A I A, puno ng pananabik, maayos na nakaimpake ang iyong mga gamit, bawat charger, pagkain, at gamit sa paayos ay nasa tamang lugar. Madali kang nakalusot sa unang security checkpoint, inisip na ayos na ang lahat. Bigla, tinawag kang isang ahente. Nagsisimula na ang kaba. Ang mga gamit na akala mo ay simple lang ay ipinagbabawal na pala, may restriksyon, o nagdudulot ng seryosong alalahanin. Ang iyong mga plano, oras, at pasensya, lahat ay biglang napurnada. Tahimik na ipinagbawal ng mga airline at paliparan ang maraming pang-araw-araw na gamit na karamihan sa mga biyahero ay isinasama pa rin sa kanilang bagahe ng walang pag-aalinlangan, at heto ang matindi. Marami sa mga pagbabawal na ito ay dahil sa panganib ng sunog. Ang ilan ay sapat na nakamamatay para maging sanhi ng pag-ground ng eroplano o pag-evacuate ng mga pasahero. Pinag-usapan natin ang mga lithium battery, cordless na gamit sa buhok, protein powder, mga lutong bahay na pagkain, at maging ang ilang partikular na smartphone. Ito ang mga gamit na maaring magdulot ng kaguluhan sa taas na thirty-five thousand talampakan kung hindi ka maingat. Sa video na ito, hindi lang pang-ibabaw na payo ang ibibigay ko. Ipapakita ko sa inyo ang anim na pang-araw-araw na gamit na ngayon ay ipinagbabawal o may restriksyon sa two thousand twenty-six, kung bakit sila mapanganib at kung paano mo pa rin sila madadala ng ligtas ng hindi naabala sa security o nanganganib na mamulta. Sa huli, malalaman mo na kung ano ang dapat i-pack, ano ang dapat iwasan, at ang mga simpleng paraan para manatiling stress-free sa iyong paglalakbay. Handa ka na bang tuklasin ang mga gamit na tahimik na nagdudulot ng gulo sa mga paliparan sa buong mundo? Simulan na natin, at nangangako ako, ang ilan sa mga ito ay ikagugulat maging ng mga bihasang manlalakbay. Una, mga gamit sa buhok at panganib ng baterya. Una sa listahan, ang mga cordless na hairstyling tool. Yung paborito mong wireless na curling iron o plantsa na madalas mong dalhin sa biyahe. Kung balak mong ilagay yan sa iyong check luggage, mag-isip kang muli. Ang mga kagamitang ito na pinapagana ng lithium batteries o butane cartridges ay naiugnay na sa mga aktwal na sunog sa loob ng eroplano. Ang mga lithium battery ay kilala sa isang chain reaction na tinatawag na thermal runaway, kung saan ang kaunting pinsala o sobrang init ay maaaring magdulot ng matinding sunog. Ang mga butane cartridge naman ay parang maliliit na bomba sa matataas na lugar. Heto ang magandang balita. Pwede mo pa ring dalhin ang mga gamit na ito sa iyong carry-on, pero kailangan mayroon itong safety cover sa heating element. Ang mga ekstrang gas cartridge ay tuluyan nang ipinagbabawal. Walang exemption. Ang mga regular na desaksak na gamit naman ay nananatiling ligtas dalhin kahit saan. Para sa walang stress na pag-ayos ng buhok, manatili sa mga corded na device at maiwasan mo ang kumpiskasyon o pagkaantala sa security. Ang panganib sa baterya ay hindi nagtatapos diyan. Kamakailan, ang Cebu Pacific ang naging isa sa mga unang airline sa Pilipinas na nagbawal ng mga powerbank at portable charger sa mga overhead bin matapos magdulot ng sunog ang isa nito at makasugat ng mga pasahero. Nakakatakot ang insidente. Hindi agad naabot ng mga espesyalista ang device dahil ito ay nakatago. Ngayon, lahat ng portable charger ay dapat manatili sa iyong upuan kung saan nakikita ng mga espesyalista. Ang ibang international carriers tulad ng Emirates, Singapore Airlines at Thai Airways ay nagpapatupad na rin ng parehong patakaran at inaasahang marami pa ang susunod. Hindi ito tungkol sa abala. Ito ay tungkol sa kaligtasan. Bawat debateryang device, iyong telepono, tablet, wireless headphones, portable speaker, maging ang smart luggage, ay dapat may malinaw na label ng uri at kapasidad ng baterya. Kung hindi, nanganganib itong makumpiska. Naghihigpit ang mga airline dahil ang sunog sa isang cabin na may presyon ay hindi lang delikado, ito ay nakapipinsala. Sa taas na tiga puluh lima libo talampakan, maliit ang sansa mong makontrol ang sunog mula sa baterya at ang kahihinatnan ay maaaring magbago ng buhay. Suriing mabuti ang bawat device bago mag-impake. Gawing prioridad ang kaligtasan. Hindi ito opsyonal. Ito ay mahalaga. Pangalawa, mga pulbos na substansya at protein powder. Susunod, mga pulbos. Yung lalagyan mo ng protein powder, greens mix, pancake mix, o kahit powdered coffee creamer na akala mo ay simple lang. Sa dua ribu dua puluh enam, anumang pulbos na higit sa dua belas ounces katumbas ng tiga ratus lima puluh mililiter sa iyong carry-on ay isasailalim sa karagdagang screening at posibleng kumpiskahin.
Bakit biglang nahigpit? Nag-ingat ang Office for Transportation Security, O T S, dahil maaring gamitin ang mga pulbos para itago ang mga pampasabog. Anumang mas malaki sa isang karaniwang lata ng soda ay itinuturing na kahina-hinala. Isipin mo na nakatayo ka sa security habang tinitimbang, sinusuri, at marahil ay sinusuri pa sa kemikal ang iyong protein powder. Sayang ang mahalagang oras, tumataas ang stress, at may tunay na posibilidad na mawala ang iyong maingat na inihandang mga pangangailangan sa kalusugan. Heto kung paano maiwasan ang bangungot na ito. Hatiin ang mga pulbos sa mas maliliit na lalagyan na wala pang twelve ounces bawat isa o ilagay ang mga ito sa check luggage kung saan walang limitasyon sa laki. Para sa mga health-conscious na biyahero, atleta, o sinumang umaasa sa mga pulbos, ang maliit na pagbabagong ito ay makakatipid ng oras ng pagkadismaya at maiwasan na masira ang iyong biyahe. Tandaan, mukhang simple lang ang mga pulbos, ngunit sa security ng paliparan, ang hitsura ay katumbas ng hinala. Isang pagkakamali sa paglalagay o malaking lalagyan ay maaring magdulot ng pagkaantala, kumpiskasyon o mas matinding pagtatanong. Maglakbay ng matalino. Ang iyong sarili sa hinaharap, na kalmadong nakalampas sa security kasama ang lahat ng iyong gamit, ay magpapasalamat sa iyo. Pangatlo, mga lutong bahay na pagkain at pasalubong. Ngayon, pag-usapan natin ang isang kategorya na madalas makalusot kahit sa mga bihasang biyahero, mga lutong bahay na pagkain at pasalubong. Karaniwan, ang mga solidong pagkain tulad ng sandwich, biskwit, o prutas ay madaling nakakalusot sa security ng paliparan. Ngunit sa dua ribu dua puluh enam, ang lutong bahay na pagkain na nakabalot sa foil o nakalagay sa mga hindi transparent na lalagyan ay masusing sinusuri. Bakit biglang naghigpit? Nakikita ng mga x-ray machine ang mga pagkain ito bilang kahina-hinalang nga hugis. Yung sandwich mo na nakabalot sa foil, yung paborito mong polvoron, o kahit yung maingat na binalot na pasalubong ay maaring maging sanhi ng karagdagang screening o kumpiskasyon kung hindi agad makita ng ahente ng O T S kung ano ito. Hindi ito basta-basta. Ang layunin ay kaligtasan. Ngunit para sa biyahero, maari itong gawing isang nakakadismaya at matagal na proseso ang simpleng pagkain. Heto ang solusyon. Ilagay ang lutong bahay na pagkain sa malinaw at transparent na mga lalagyan at iwasan ng tuluyan ang foil. Kung ang isang bagay ay mukhang hindi pangkaraniwan, maging handang ipaliwanag kung ano ito at posibleng buksan ang lalagyan para sa inspeksyon. Ang mga maliliit na paingat na ito ay lubos na nakakabawas ng stress, nagpapanatili ng mabilis na daloy sa mga linya ng security, at tinitiyak na ang iyong mga pagkain ay makakarating ng buo sa iyong destinasyon. Isipin mo, isang maliit na pagkukulang sa pag-iimpake ay maaaring magdulot sa iyong mahalagang minuto at, sa ilang kaso, ang iyong buong baon. Maglakbay ng matalino, mag-impake ng wasto, at ang iyong karanasan sa paliparan ay magiging maayos, predictable, at ligtas. Pang-apat, ang pagbabawal sa Samsung Galaxy Note seven at iba pang sorpresa. Ngayon, para sa isang sorpresa na maaring ikagulat maging ng mga bihasang biyahero, ang Samsung Galaxy Note seven. Hindi lang ito babala, ito ay isang permanenteng pandaigdigang pagbabawal. Ang Note two ay ganap na ipinagbabawal sa lahat ng commercial na flight sa carry-on man o checked luggage kahit na ito ay naka-off. Bakit ganun kahigpit ang restriksyon? Ang Note seven ay may halos siyem na dokumentadong insidente ng sobrang pag-init ng baterya, pagsiklab, o pagsabog na nagdulot ng mga pinsala, pagkasira ng ari-arian, at maging ng pag-evacuate sa eroplano. Opisyal itong inuri bilang isang ipinagbabawal na mapanganib na material sa ilalim ng federal na batas. Ang pagtatangkang sumakay na may dala nito ay maaaring magresulta sa pagtanggi sa pagsakay, kumpiskasyon, multa, o kahit na pag-usang kriminal. Ipinapakita ng pagbabawal na ito ang isang karaniwang tema sa lahat ng bagong restriksyon. Takot na takot ang mga airline sa sunog habang nasa himpapawid. Mula sa mga gamit sa buhok at powerbank hanggang sa mga pulbos at pagkaing nakabalot sa foil, ang industriya ay sobrang mapagbantay. Sa taas na thirty-five thousand talampakan, limitado ang iyong mga opsyon kung magkaroon ng sunog. Bawat pag-ingat ay tungkol sa pag-iwas sa sakuna. Ang aral. Laging tingnan ang website ng O T S para sa What Can I Bring? Manatiling may alam sa mga update ng airline at unawain na kahit ang mga mukhang simpleng device ay maaring magdala ng mga nakatagong panganib. Ang kaalaman ang iyong unang linya ng depensa at maaring maging pagkakaiba sa pagitan ng isang maayos na paglalakbay at gulo sa paliparan. Bago ka magsimulang mag-impake, maglaan ng sandali para suriin ang bawat isang gamit sa iyong bagahe. Lithium batteries, cordless na gamit sa buhok, protein powder, lutong bahay na pagkain at o ang ipinagbabawal na Galaxy Note seven.
Bawat isa ay may dalang panganib kung hindi maayos na hahawakan. Ngunit heto ang magandang balita. Sa kaunting pagpaplano, maaari kang maglakbay ng ligtas, maiwasan ang mga pagkaantala, at mapanatili ang iyong katinuan. Lubos kong inirerekomenda ang pag-download ng isang pinakakatiwalaang checklist sa pag-impake, isa na nagmamarka ng mga gamit na may restriksyon o ipinagbabawal sa dalawang libo dalawampu't enam. Sundin ito at palagi mong malalaman kung ano ang dapat dalhin, ano ang dapat iwan, at kung ano ang nangangailangan ng espesyal na pag-ingat. Tandaan, hindi sinusubukan ng mga airline at O T S na sirain ang iyong biyahe. Sinusubukan nilang maiwasan ang mga malalang insidente sa himpapawid. Panghuli, maging proaktibo. Suriin ang mga anunsyo ng airline, basahin ang mga update mula sa O T S, at manatiling napapanahon sa mga bagong ipinagbabawal o may restriksyong gamit. Isang maliit na pagkukulang ay maaaring gawing oras ng stress ang isang maayos na paglalakbay. Maglakbay ng matalino, maimpake ng wasto, at lumipad ng may kumpiyansa. Salamat sa panonood. Huwag kalimutang mag-subscribe para sa lingguhang mga update at mag-sign up para sa mga eksklusibong tips sa paglalakbay na hindi mo makikita kahit saan. Ang iyong susunod na biyahe ay maaring maging stress-free, ligtas, at maayos. Ang kailangan lang ay alamin ang mga patakaran bago ka umalis. Maligayang paglalakbay. At makita-kita tayo sa susunod na video.